Sa mga gusto makisali sa Balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nyo lang tawagan po ng mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Nako, pasalamat na lang ho tayo, tayo Joel, yung mga nandito sa loob dahil meron tayong aircon sa studio.
Na aircon kami. Mm.
Ang kawawa naman ho talaga, yung mga kababayan nating mga nasa labas, tapos yung kanilang trabaho talaga ay naka-expose araw, tagaktak yung pawis, kahit ganitong kaaga pa lang, di ba?
Tagaktak ang pawis. Mm.
Eh bakit naman kasi ganito, ganito talaga kainit yung panahon ngayon? O ito ba'y dahil doon sa tinatawag na climate change? Mm.
Para naman makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Doctor Carlos Primo David, ang project head ng Project NOAH. Doctor C P, thanks for uh, joining us.
Morning.
Good morning.
Good morning po. At bukod doon sa jail warden sa Quezon City na namatay matapos atakihin sa puso na posible raw na na-trigger ng mainit na panahon, meron ding construction worker na namatay sa parehas na dahilan.
Para riyan, makipagbabali, uh, makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga si Doctor Rustico Jimenez, isa pong neurologist. Good morning, Doc.
Good morning po sa inyong lahat.
Good morning. Uh, mm-mm, nako.
Thanks for joining us today.
So itong uh, heat stroke ay marami yung mga dinadala ngayon doon sa mga ospital, ano? Dahil sa tindi na init ng...
Nadagdagan ba, Doc?
Nadagdagan po.
Mm-hmm.
Actually, dito yung Holy Week, personal experience ko eh.
Mm.
Ah,
Imbis na isa lang sa isang buwan, anim yung na-admit ko eh.
wow. Kayo personally?
Mm.
Personally, that's my personal experience, kaya hindi ko masasabi na baliwalain to eh.
At
Ano talagang ang, uh, ang background eh, dahil na sobrang init?
Sobrang init, so napawisan sila,
Mm.
Mm.
lumala yung pneumonia,
Ah, mm.
Mm.
then eventually, dalawa dito ang namatay.
Mm.
Hindi dahil po sa umatake yung sakit nila, gano'n, hindi, Doc?
Hindi naman na komplikado kasi siyempre pag mainit, kulang ang ventilation,
Mm.
Mm.
tsaka yung karamihan sa atin eh, binabaliwala yung gamot.
Mm.
So they do not drink enough medicines, baka tubig kulang din.
Mm. Mm. Mm.
Sinasabi nila pag hypertensive ka, mas delikado ka pag ganitong uh, mainit ang panahon.
Mas delikado po, kaya lalo na yung mga merong hika.
Oo, yung may mga
May hika. Mm.
And of course, yung mga diabetic.
asthma, no?
Ah, ganun ba?
Yes.
Pati yung, mm, may problema
Ah, oo.
Kaya nga sabi ni Igan sa akin, tinatakot mo naman ako, doktor eh.
sa asukal.
Sabi ko talagang totoo yan. <laughs>
<laughs> Mm.
<laughs> Eh, bakit? Tanong nga natin kay Doctor C B, bakit ganito? Ito ba dahil, Doc, sa ano, yung sa climate change o dahil talaga lang tayo ay nasa global warming o dahil talaga tayo lang ho ay nando sa tinatawag na hot or dry season?
Sa global warming, ano ba yan? Uh,
Well, dry season na talaga ngayon at medyo maagang pumasok yung tag-init talaga, no, yung peak ng, ng summer.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
ano, abnormally early? Paano?
Hindi naman, hindi naman.
Uh,
Uh, every year nagbabago naman ang pasok ng pinaka-maximum temperature ng, ng summer.
mm.
Pero lately, the, the past few days, medyo mainit yung maximum uh, temperature, which happens around two P M in the afternoon.
Mm. Alas dos ng hapon,
Oo nga daw.
Uh, karamihan sa atin, alam natin, ang pinakamainit yung kasikatan ng araw na alas dose.
okay. Alas dose hanggang alauna, no?
Mm-mm.
Ngunit uh, isang factor lang naman ng araw sa init ng, ng hangin.
Mm.
At um, Base sa ating mga data, ang pinakamainit talaga ay alas dos, kaya yan yung pinaka-critical na oras.
Mm-mm. No, isang
Mm.
Kung
araw po galing po ako sa Science Garden. Sabi nila, minsan daw naitatala nila yung hottest temperature ng dos, na alas kwatro ng hapon.
mm, alas kwatro.
So, may medyo <laughs> akala natin pag alas kwatro, safe.
Oo, okay na.
Umaatras, no? Paatras ng paatras, ano?
Oo.
Mm.
Atras na.
Akala mo safe ka na pag alas kwatro dahil pala, yun eh, minsan eh, may mga ganun silang record.
Mainit pa pala. Oh, grabe.
Talagang nag-agree po kayo doon?
Ganun talaga.
Mm.
The last uh, few days, between two and three P M ang
Mm.
Mm.
pinakamainit.
Mm-mm.
Mm.
Mm.
Naku eh, ito yung hanggang ano pa.
two to three P M.
Ano yung, ano yung posibilidad na magkaroon tayo ng heat wave?
Yung heat wave kasi technical term siya actually na ginagamit kapag yung maximum uh, average temperature ng isang lugar ay na-exceed ng uh, several degrees, three
Mm.
Mm.
degrees. Ang
Mm.
Mm-mm.
maximum natin dito sa Metro Manila pagka ganitong panahon ay uh, around thirty-four degrees.
Oo.
At, at sasabihin natin may heat wave pagka umabot to ng thirty-seven or thirty-eight
Mm.
Mm-mm.
over a span of maybe three days.
Ah, sunod-sunod.
Mm.
Yan ang, yan ang heat wave.
Mm.
Pero uh, tingin niyo ba nakakatulong yun? We, we are somewhat adaptive, no? Doon sa ganitong klase ng temperature, considering na tropical country tayo. So, kung siguro kung sa ibang mga lugar lang nangyari ito na hindi sila sanay sa ganitong klase ng init, baka may marami, marami naman na disgrasya, no, uh, Doc?
Tama yan. Tama yan. Well, isa ring nakaka-contribute ng init ay yung kawalan ng hangin.
Oo nga eh, no?
Mm.
Nawalan hangin na the, the last few days.
Bakit ba nawawala hangin?
Sa,
<laughs> In the first place.
Wala tayong easterlies ngayon eh.
Libre naman.
Bakit ba?
yung, yung easterlies kasi ang naapektuhan lang niya sa ngayon ay Visayas.
Oo.
At
Mm.
Oo.
doon medyo mainit pero may,
May
May hangin.
may, may konting hangin.
hangin.
Oo.
Oo, kasi minsan pag nakatayo ka sa, eh, hoof, hoof, di ba sabi, sumipol ka nga para huma. Wala talaga.
<laughs> Wala, wala.
Walang hindi, hoof, hoof. Ikaw na lang ang magpapahangin sa sarili mo.
<laughs>
Ano, Doc? Ano po?
Oo nga.
Mm-mm.
Yeah.
So talagang medyo matagal-tagal pa to dahil nasa, wala pa tayo sa kalagitnaan ng Abril eh.
Wala pa.
So, mm-mm.
Totoo. Tapos sinasabi nila hanggang sa Mayo ito. Pambira, ano ha?
Ah, yung ba hanggang Mayo?
Mm.
Kasi po sa record, doon sa climatological record ng
Hanggang Mayo yung ganito. Mm, mm,
Mm.
Pag-asa, Joel, yung hottest temperature mula po noong nineteen sixty-nine, ano,
mm.
Mm.
na-record po tuwing buwan ng Mayo.
Mm.
Parang nakita ko yata doon.
Early May.
Mm-mm, every May, every May.
Mm.
So, ibig sabihin ba
Er, er, first week of May usually.
Ayun, oo.
ibig sabihin ba nito, yung nararamdaman ho natin ngayon na ngayong Abril, na mainit na nga, eh pwedeng tataas pa?
Mm. Aha. Pwedeng mangyari yan. In fact, kung gagamitin nating indikasyon yung temperatura kaninang umaga ng alas singko bago ako umalis ng bahay, nag-check ako ng temperature at ikumpara to kahapon at saka
Oo.
Mm.
nung makalawa, medyo mas mainit today.
Mm-mm.
Kaya't inaasahan kong mas mainit ng kaunti yung
<laughs> Para susunod, mas mainit pa ngayon.
Mm-mm.
temperature for today.
Mm-mm.
Pero inaasahan din natin na yung konting kaulapan sa Visayas, dulot ng easterlies, ay bahagyang umakyat naman papuntang Luzon at <laughs> may medyo lumamig-lamig yung...
Mm-mm. Para manghingi,
Hindi, mas
yung <laughs>
manghingi tayo sa kanila ng konting ulam. Buti na lang, ang suot namin ni Doc ay medyo presko. Kung kayo rin si, kayong dalawa ni Doc, eh medyo...
kami naka, naka-blazer pa eh.
Kasi malamig dito sa studio. <laughs>
Oo.
Eh, hindi nga, di ba? Hindi naman.
Pero ano, pero sinasabi, parating doon sa area ng Isabela, Cagayan, doon parating naitatala yung mga maiinit na, ano eh, na temperatura eh, no?
mm.
Uh, recently, yung pinakamainit ngayon, ngayong taong ito, uh, sa Echague, Isabela, no?
Nakapagtala ng mga thirty-nine degrees.
Mm-hmm.
Um, bakit ganun? Malas naman yung lugar na yun. Ba't ganun? <laughs>
Actually, it, well, medyo lumamig na yung lugar na yon dahil uh, may, may, ngayon, ngayon na,
Malamig pa yun, ha? Mm, mm, mm.
Mm-mm.
ngayong araw at saka kahapon dahil may tail end of the cold front naman dun sa northern part ng Luzon.
Oh.
Mm-mm.
Kaya't may konting pag-ulan at uh, simoy ng hangin kahit papaano.
Mm.
So may kinalaman daw po dito yung topography. Yan. Tama ba yan?
Topography at kung ano yung prevailing uh, weather condition sa
Mm. Mm.
Sa isang
isang area.
Mabuti na lang eh, mga kababayan natin.
area.
Eh, talaga andyan pa rin sa Isabela,
Sila, no? Grabe sila dun.
<laughs>
Tuguegarao, napaka...
Actually, sanay sila sa, sa init dun, pero hindi sila makatagal din dito sa ganitong init, eh.
Oo. Hmm.
Totoo.
Oo.
Ang bihira, oh.
Oo nga. Doc, anong gagawin natin? Tama ba yung sinasabi ho na uh, pag ganitong kainit ng panahon, huwag tayo masyado mag-iinom muna ng may mga um, caffeine?
Magdala ng tubig. Mm.
Yun nga po, kasi nakaka-trigger ng heat yun eh. Tsaka siyempre yung suot natin dapat yung mga puti.
Mm-mm. May mga pre puti, totoo ba
Kasi pag
Ah, ah.
yun?
Mga light-colored, no?
mga light colors, kasi pag dark, lalong nag, ano, isip-isipin lalong init eh.
Ah. Medyo sisipsipin niya init.
Ganun ba yun? Totoo ba yun?
Mm, mm, eh,
Yes.
Mm. So,
Tsaka yun,
yung mga itim, yan.
mm-mm.
total available naman ngayon ng mga prutas na maraming ano, melon, pakwan, kumain tayo, saging.
Oo. Kumain. Nakaka, ano talaga, nakakatulong po yun, Doc.
Yes, kasi ang ah, nakakawala ng malay at ah, nakakahilo sa pasyente at ah, posibleng magkakomplikasyon sa puso, yung pag ah, babawas ng potassium eh, tsaka
Refresh. Ah.
Mm-mm.
sodium. Sa
Mm-mm.
Mm.
pawis na hindi natin nararamdaman.
Na pinapawisan na pala tayo. Kasi pagka ganito, yung alak-alakan mo, <laughs> di ba talaga minsan pinapawisan ka na, hindi mo nararamdaman eh, di
Yes.
So, mas maganda pala kung magbabaon ka ng mga saging, yung may, mga
ba?
Yes, kasi yes, kasi ah, kailangan natin talaga tubig eh.
mayaman sa potassium. Mm.
Tubig.
Mm.
Oh, may, may singkamas ngayon.
Yung ordinary day,
Oh, uso ngayon yun,
Mm-mm.
yung, kahit hindi mainit, ang requirement na natin is one thousand five hundred c c a day
singkamas, oh.
Na tubig.
Oo.
na tubig. So ngayon dapat mga two thousand, two thousand five hundred na yan.
Actually, totoo yung sinasabi mo, Susan, uso ang singkamas ngayon. Ang singkamas, pinatigas na tubig yan eh.
Yes.
Talagang ano, pagka kinain mo, tubig eh, di ba?
Tubig na talaga. <laughs>
Wala, wala namang, di ba wala namang ibang sustansya ata tayo?
Ipakwan.
Ewan ko, may fiber ba yun?
Meron, meron din.
<laughs> Meron, meron
Fiber?
Pero may fiber, tsaka
naman, oo.
Fiber.
yung meron din konting chloride.
Ayan, oo.
Chloride. So,
Oh.
Mm.
yun, para, mura naman ang singkamas.
Oh. Pagka sinawsaw mo lang sa asin, delikado ka. Oo.
Hindi, wag na kasi ang, ang singkamas, lalo na kung bagong harvest, ang, ay, ang sarap.
<laughs> Oo. Masarap, masarap.
Masarap.
Malutong, tas talagang juicy, hindi ba?
Mm. Tsaka refreshing pagka kinain, oo.
Or, oo. Kay, kay Doctor C P, anong ginagawa ninyo?
<laughs>
<laughs> Para ho maibsan yung manap.
Kayo eksperto, ano bang
Yan.
Mm.
uh, pwedeng gawin ng mga kababayan natin para ano, para ma somewhat mitigate yung epekto?
Maibsan yung...
Oo, sabi mo nga Joel kanina, we adapt naman eh, very quickly.
Mm.
Um,
Mm.
Ah, pero very logical naman yung mga kailangan gawin ng, ng ating mamamayan. Number one, ah, wag magbilad masyado, lalo na dun sa kasagsagan ng kainitan, yung mga alas dos ng, ng hapon.
mm.
Hydrate, kagaya ng sinabi ni Doktor kanina. At ah, sana avoid yung mga areas na kulob at walang ah, hangin.
Oo, ay nako. Eh, paano nga
Yun lang.
Mm.
yung nakita natin kanina, yung mga napara, yung mga
Mga preso.
Yun, yun actually ang ang mga <laughs>
nasa bilang, dapat talaga palabasin naman, ano? Hindi, hindi, hindi. Ibig sabihin, hindi ko, hindi ko sabihin palayain, di ba? Ibig sabihin, meron naman silang, ano,
Palabasin pa. Paarawan naman, paarawan.
dalhin sila doon sa mga open area ng kulungan.
Totoo, totoo.
Huwag mo naman
Uh,
Proper
silang,
tama, oo.
ventilation sana sa mga pr- pre- ah, mga preso.
Uh, treat them humanely dapat.
Oo. Kailangan naman na medyo makatao rin tayo.
Oh.
Hindi ko mo yan eh, mga nasa bilanggo, ano eh, talagang dapat eh, <laughs> magdusa ka sa ganito. Eh, may tumawag na isang Shoni, Shoni Jimenez.
<laughs> Parusa daw, parusa.
Ayan, tinatanong, ito tama naman to tanong niya.
Mm.
Ano yung nararamdaman ng isang taong nakakaranas ng heat stroke? Halimbawa, nakatayo kang ganyan, tapos parang may mga, may nararamdaman ka. Ano ba to? Parang heat stroke na, ano ba, ano ba mga
Heat stroke na kaya ito? Ano yung simptomas ba?
Ang unang mararamdaman natin, uh, mga kababayan, ay ganito.
simptomas niya? Pakiramdam mo?
Unang-una, magkakaroon ka ng sakit ng ulo.
Okay.
Masakit ang ulo mo.
Okay.
Yung skin mo, yung balat mo, talagang ma-, mape-feel mo na mainit talaga.
Mainit. Mm.
Masakit ulo mo, tapos mainit yung balat mo.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
Then eventually, pag ano na, medyo makakaramdam ka na ng hilo.
Then?
Hmm?
Mm-hmm.
Kasi nga, mawawala yung electrolytes mo.
So,
Mm-hmm.
So ngayon, nahihilo ka na noon, then eventually, maghihirapan kang maghinga eh.
nahihilo ka na. Mm-hmm.
Then, kung mahina yung puso mo, kaya nga nasabi ko kanina na kailangan yung gamot na iniinom mo regularly, iinumin mo. Huwag mong kakalimutan kasi yun ang magsasalba sa'yo eh.
Mm.
So, pagka ganun po, nakaramdam ka na ng ganun, Dok, ano yung unang-una mong dapat gawin?
Takbo ka agad sa ano, o paano? Sa ospital?
Di, di
Halimbawa, malayo ka sa ospital.
Mm, ano, yan, yan.
uminom ka ng kaagad ng tubig o
Tubig.
Okay.
Mm, ma-hydrate, no?
juices, o lagyan mo ng yelo yung mukha mo kung available.
Mukha mo.
Ngayon, kung talagang tutumba ka na, mahiga ka na.
Okay.
And then yung mukha mo dapat one side lang.
Hmm.
Kasi eventually, baka sumuka ka eh.
Ganyan lang, ganun. Ah, ganun po.
Pag sumuka, pumunta sa baga, yun ang ikamamatay mo. Magiging
Mhm.
Mm.
pulmonya yun eh. Acid yung isusuka mo eh.
Mhm. Mm, mm. Meron,
So, dapat one side yung head mo.
meron bang partikular na oras po, Doc, kung kailan ka pwedeng atakihin ng heat stroke?
Ah,
Eh, sabi nga natin eh, alam natin eh, ano, so dapat yung between two types na yun, two o'clock to four o'clock, mag-iingat tayo.
mga alas dos. Mm.
Mm, naku, paano kayo mga nagsuswimming sa
Di ba sa M M D A, yung M M D A, uh, ano yung tawag nila doon?
Mm. May heat
Hit, uh,
Heat stroke
stroke break.
stroke break.
break. Tama ba yung oras sila?
Nakakatulong.
Ano bang oras ang
Uh, twelve,
Ano yung one, meron
ginagamit nila?
one thirty to two
silang break eh, one thirty, two
twelve,
thirty.
thirty eh.
uh,
Tama yun.
Tama
Tama
one
po
ah, one thirty,
yun.
yun,
thirty to two
Mm,
two thirty, no?
thirty.
Doctor Doc.
tama yun.
Oo.
Actually, kailangan mo lang naman ng konting break doon
Yung, oh,
Oo, <laughs> totoo
sa...
sa init, no?
yun.
Oo, kung nakabilad yung, kung sa trabaho mo,
Mm.
Mm.
nakabilad ka ng buong araw, konting break lang.
Mm-mm. Eh, teka lang, alamin natin yung mga instrumentong ginagamit ng PAGASA para sukatin ang uh, taya ng panahon live mula sa PAGASA Science Garden.
Tama. Science Garden.
Makakausap natin ang kanilang Chief Meteorological Officer na si Marlene Medina. Magandang umaga po, Miss Marlene.
Hi, Marlene.
Magandang umaga po sa inyo.
Nako, ayan si Ma'am Marlene, katabi niya yung may mga thermometer.
Thermometer ba yan?
<laughs> Na yung, nasa loob niya na yun.
Hindi ba yung baka ng tubig yan?
Ma'am Marlene, pakita mo nga sa amin yung mga ginagamit nating instrumento sa pagsukat ng temperatura o taya ng panahon kada araw.
Opo, ah, ito pong tinatawag natin, ito po ang thermometer shelter. Dito po
Mm-mm.
Aha.
nakalagay ang ating mga instrumento na ginagamit natin sa araw-araw upang malaman natin ang temperatura.
Ayan. Ayan, bubuksan na ni Ma'am Marlene. Ayun.
Ayan, ah.
Okay.
Ah, dito po, nakikita natin, meron po tayong maximum thermometer.
Ito pong maximum thermometer, siya po yung binabasa natin kung gaano po kainit. Ito namang nasa baba, ang
Mm-mm.
Mm.
minimum thermometer, ito yung nagsasabi kung gaano kalamig. Dito sa
Mm-mm.
Ah, okay.
bandang uh, kaliwa, nakikita natin, ito ang tawag po dito, hygro thermograph. Yung thermograph po, tinitingnan po niya yung trend kung painit o palamig. Yun naman pong uh, hygrograph, tinitingnan po ang trend ng relative humidity, kung pataas ang percentage o pababa.
Oo.
Mas mababa, mas mainit. Mas mataas, mas malamig.
Mm-mm.
Dito sa banda rito, gamit din po natin ito.
Mm-mm.
Ang tawag po dito ay psychrometer. Psychrometer po ito, meron po siyang dalawang uri ng therm- thermometer. Ang tawag po dito ay dry bulb. Ito naman po ay wet bulb. Kung mapapansin ninyo, meron po siyang leak kasi kukunin po natin yung ambient temperature reading, ididip po siya sa distilled water.
Mm-hmm.
Mm. Kailangan ba distilled?
Yes, sir. Kailangan po malinis. Kung wala pong source ng distilled water, pwede na rin po ang rainwater.
Malinis. Ah, ah okay.
Oo, ayan. So, oo.
Okay. Uh, ito po, babasahin po ito sa uh, oras-oras po. Binabasa namin ito at uh, simula po ng alas singko ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon.
Mm-mm. Iikot.
Pagdating po ng alas singko, every three hours naman po.
Mm-mm.
Bago po siya i-revolve, ba, bago po siya i-revolve, kailangan pong basahin natin.
Basahin. Mm-mm.
Tapos, uh, iniikot po siya, iniikot po siya ng seventy revolution per minute until such time na makuha po natin yung ambient temperature reading.
Uy.
Mm-mm.
Para palang tsakuyan.
Mm-mm.
Uh, very exciting po ang
<laughs> Oo.
Ay.
maging uh, weather observer.
Pero yung, Ma'am Marlene, sa araw mag-uusap tayo, sabi niyo nga na parang ngayon po minsan eh, uh, this past uh, few days, uh, parang ang, ang hottest temperature minsan na i-record niyo alas kwatro ng hapon.
Totoo po yun, Miss Susan.
Mm.
Unlike po nung mga nakaraang panahon, uh, between twelve o'clock sa tanghali hanggang three o'clock, nakukuha na po namin yung trend na nandun po yung maximum temperature reading. Pero these past days, at ito pong uh, taon na ito, uh, nagugulat din kami dahil alas kwatro na ng hapon, pataas pa rin po ang temperature reading.
Mm-mm. No.
Bakit sa Science Garden nakalagay yung temperature natin? Ba't uh, hindi sa Bicutan, hindi sa sa ibang lugar, no?
Hindi sa Balintawak, gano'n.
Bakit sa bakit <laughs> sa Science Garden?
Bakit daw? Bakit sa Science Garden?
Uh, tingin ko po, ito po yung site na nakuha ayon po sa World Meteorological Organization Standard, site or location of a synoptic observation station.
Ah, mm, alright. Alright. Marlene, thank you, ah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you rin po.
Salamat, Marlene.
Salamat, salamat.
Magandang umaga.
Si, uh, thank you. Good morning, Miss Marlene. Ta- tanungin natin si Doctor C P.
Thank you.
So kung ganun yung naire-record nila na parang eto nga po, uh, na minsan alas kwatro na ng hapon, napakainit pa.
Mm.
Anong ibig sabihin nun? <laughs>
Ang ibig sabihin nun, mas mahaba <laughs> yung kailangan nating uh, window na pagtuunan ng pansin.
Mm-mm.
Mm.
Uh, na dapat nasa shelter tayo, dapat ventilated, at uh, Yung mga strenuous activities natin doon sa oras na yun, kailangan bawas-bawasan dahil makakatulong to doon sa pag-init ng ating katawan.
Hindi ba ibig sabihin ito eh talagang baka tatagal pa yung ano natin, yung matag-init?
<laughs> Hindi naman sana, hindi naman sana,
Hindi, huwag naman.
Wag
Mm-mm.
pero
naman.
Mm-mm.
<laughs>
Parang,
Papasok di ba ng maaga ang tagulan? Kung pumasok na maaga ang taginit?
wala pa namang uh, indication sa PAGASA na mukhang papasok ng maaga.
Yan, ganun.
So inaasahan natin mga third week of May pa rin ang, ang pasok ng mga pag-ulan natin.
taso.
Alright.
Ibig ba sabihin nito, kung ganito katindi yung init natin, ganun din katindi yung ulan na mararanasan natin? <laughs> Hindi nga, ay, climate change, global warming eh, di ba?
<laughs> Huwag ka na magsalita ng ganyan. Ito naman, oh. Tama na.
Mabuti na yung nakakapaghanda tayo lahat, di
<laughs> So,
Totoo yan,
ba?
oh, bagay.
totoo yan.
Uh, di ba? Pwede, may tanong tayo kay Doc, galing kay, kay ano po ito, kay isang nanonood sa atin, si Alex Baltasar, yung bampawis, dulot ng init, nakakalusaw din ba ng sugar yon?
<laughs> Hmm. Sino yun?
Kasi di ba, yung mga diabetic daw dapat mag-exercise para pagpawisan at malusaw yung sugar.
Nababawasan, definitely. Kaya lang, kailangan mo din palitan yung electrolytes.
So, kailangan, ano ka?
Ayun, alright.
Inom pa rin.
Inom pa rin.
Inom pa rin, oh. Ayun pa rin. Replenish, replenish.
Saka yung mga may diabetes naman, malimit mauhaw yan eh.
Oh.
Kaya inom din ng, yes.
Uh, uhawin ba sila? Uhawin?
Yes.
Alright.
Ah, may tao lang talagang ano, may mga tao lang na <laughs> hindi mahilig uminom ng tubig. Okay, maraming salamat po C P David, ang head ng uh, head ng Project NOAH, at uh, sa ating neurologist na si Doctor Rustico Jimenez para po sa pakikipagkape at balitaan niya sa amin ngayong umaga.
Doc, thank you, ah. Thank you. Thank you, Doc.